Hi guys, nandito kami ngayon sa Sipalay guys, Pamitik. Guys, oh, kasama ko si Snapshot. Yan guys, maghanap kami ng spot dito. Mga random people. So ayun guys, ang ganda dito guys, oh. Ay, may dala sa camera, oh. Yan, maghanap tayo dito ng mga pitikan guys. So, ang daming tao dito guys, oh. Yan. Guys, oh. Daming tao dito guys. Yan, hanap kami dito ng ano. Doon tayo. Ha? Hanap tayo ng tikabig doon. So, update ko na lang kayo mamaya guys. Bye bye.